Ang pagsasanib ng baboy at ng buwaya. Sa larawang ito, malilinaw ang mensahe kahit walang salita. Isang katawan ng baboy na may ulo ng buwaya. Walang paligoy-ligoy. Ito ay satirikong paglalarawan ng maraming politiko sa ating lipunan. Ang baboy ay matagal ng simbolo ng kasibaan o katakawan, lalo na sa pera ng bayan. Samantalang ang buwaya ay kilala sa pagiging ganid, tuso at walang kinikilalang kaibigan kapag gutom na. Pag pinagsama mo ang dalawa, isang nilalang na hindi lang sakim, kundi handang lamunin ang kahit sino para sa sariling kapakanan. Ito ang sinasabing evolution ng ilang mga politiko. Mula sa pangakong serbisyo, unti-unting nauhulma sa pagiging sakim, mapanlinlang at mapang-abuso. At habang tumatagal sa pwesto, lalo pang lumalalim ang ugat ng kasinungalingan, patronage politics at pagpapayaman gamit ang kaban ng bayan. Ang malungkot, hindi ito kathang-isip lang. Isa itong refleksyon ng realidad ng politika sa maraming parte ng mundo, lalo na sa Pilipinas. Kayang gawing palabigasan ang pwesto, gawing negosyo ang serbisyo, at gawing palakasan ang hustisya. Kaya tanong sa mamamayan, hanggang kailan tayo magtitiis? Hanggang kailan natin hahayaang ang ebolusyon ng politiko ay magpatuloy, habang ang ebolusyon ng bayan ay naiwan sa batot putik? Ang sagot ay nasa atin, sa ating mga boto, sa ating boses at sa ating tapang na kumwestiyon at kumilos. Bato-bato sa langit ang tinamaan. Yes, guilty.